Abay gusto atang magboxing sa laban ng mga Nets at Hornets player dahil in attendance si Floyd Mayweather Junior Itong si LaMelo Ball, angas ng highlight plays, lakas nga naman trash talk at ang injured na si Tre Mann bumalik na. Lupit agad ang mga ginawa, pati referee napahanga nga sa kanya. N B A Cup na naman tayo mga idol, Eastern Conference Battle, Charlotte Hornets versus Brooklyn Nets. Well, start agad tayo the first quarter, what a start nga para sa mga dayo kung saan tumalon agad sila, eleven to two lead nang dahil nga sa mainit na three-point shooting nila, kaya quick timeout din tayo agad dito. Pero after the timeout, abay walang pagbabago. Nagtuloy nga ang mainit na three-point shooting ng mga dayo dito at itong si LaMelo Ball, nice alley-oop pa sa fast break na ito. Pero buti na lamang nandyan si Cameron Johnson para nga sa Brooklyn Nets dahil siyang bumubuhat sa kanilang opensa while the team struggles. Kaso nga lang sa ating mga last minutes ay ito nga kababalik lang from injury na si Tre Mann along with their rookie na si Tidjane Salaün ay talaga nga namang tinulungan ng Charlotte Hornets para lumamang by fourteen points matapos ng ating first quarter. thirty-seven to twenty-three itong si Tre Mann, two assists na agad in three minutes. At sa ating second quarter naman, Tre Mann three-pointer na agad dito, tapos tinulungan pa nga siya ng ibang mga teammates niya sa opensa kaya patuloy na hinahawakan neto ang Charlotte Hornets ang double-digit lead nila over nga dito sa home team. Pero nang dahil nga sa pagkayod netong Nets at ang atake nila in the paint, nagresulta ngayon ng maganda kung saan medyo nakadikit sila dito nga sa mga dayo at napatimeout nga dito ang team ng Hornets. At itong si Tre Mann halatang medyo ilang pa nga coming back from the injury at one for six ang kanyang shooting sa field. At sa last five minutes nga ng ating second quarter, abay dito na nga sumikip ang depensa ng Brooklyn at nahirapan dyan sina LaMelo Ball at ang team ng Charlotte Hornets, daming turnover. Tapos sinabayan pa yan ng magandang opensa dito ng home team at talaga nga namang ang seventeen point lead ng Hornets naging two point lead na lamang. Nagka-epic fail pa nga dito si Ben Simmons pero bumawi naman siya ng putback. Pero LaMelo Ball at the end ay quick takeover mode para medyo ilayo nga ng kaunti ang kanilang sarili. fifty-nine to fifty-four ang score natin. Pagpasok naman ng ating third quarter, nagtuloy ang magandang paglalaro ng home team. Nakuha na nila ang first lead nila sa labang ito. At si Ben Simmons, great defense kay LaMelo, nagresulta ng fast break dunk niya. At ang angas niya nga dito, face to face with Brandon Miller, tas ginatungan pa ni Dennis Schroeder. Timeout tayo dyan. Pero after the timeout, abay hindi nga natapos dahil Brandon Miller versus Ben Simmons again, face to face nga na naman sila. Hindi umurong itong si Ben kahit dalawa na yan. Angas niya nga dito at may ganto pala siya. Double technical fouls tuloy. Then Cam Johnson take over mode pa nga rin at si Ben Simmons ang nag-assist sa kanya sa opensa. Pero pagbalik nga ni Tre Mann, abay sumagot nga ng kanyang three-pointer para tulungan ang kanyang koponan. At nag-umpisa na siyang bumawi mga idol, nag-take over mode nga rin. eight straight points ang kanyang ginawa, kababalik pa lang ang laking tulong na agad. Tapos para nga tapusin ang third quarter, mamaw dunk over the top of the defender. Grabe ka ang poster dunk. Tinulungan niya na na ibalik ang kalamangan sa kanyang team. After three quarters, eighty-seven to eighty-five ang lead ng Hornets. At sa ating fourth quarter, Tre Mann once again tumutulong nga sa kanyang team pero ang team nga ng Brooklyn Nets abay hindi na nga nagpapahuli.
At sumasagot na nga rin dito nga sa team ng Charlotte Hornets at matapos nga ng limang minuto na paglalaro, tied ang ating score at one hundred points. At talagang wala ngang team na nagpapatalo dito, sagutan kung sagutan sa opensa ang ginagawa nila. At ilang pang minuto ang lumipas at close game pa rin tayo. one oh seven one oh six ang lamang ng Brooklyn with three minutes left in the game. At sa last three minutes nga natin mga idol, pinalitan neto nga ni Tre Mann sila LaMelo Ball sa lineup neto nga ang team ng Hornets at tumulong nga siya mga idol. Pero at the end, ang mga veterano nga ng team ng Brooklyn Nets ang nanguna para nga dalhin sila sa panalo this game.